Nay. Good morning. <laughs> Di mo napansin nandito na ako? Ha?
Ngayon pa lang.
Ngayon pa lang. <laughs> Kanina pa ako dito eh.
Eh, diyan na ako galing pa.
Natakot nga yung manok.
Ngayon pa lang nga.
Ang dami na naman ano mo, walis.
Hindi pa man ito.
Nakaluto ka na?
Nagkain ako kanina pa.
Ah, kanina ka pa nagkain. Bili ako ng ulam. Anong ulam bibilhin ko, Nay? Yung gusto mo, siyempre. Di ako nabili ngayon ng hindi mo muna sinasabi at baka ayaw mo naman eh. Nakakapagod din kaya magbalik.
<laughs> Hindi mo nabili.
So yan mga idol, nandito tayo kay nanay, ano. At, ayan, nadatnan po natin siya.
Di pa man ito naalisan.
Kumusta po? Di po kayo binagyo?
Hindi.
Ah, okay lang. Sabi ko baka kinuha kayo nung kamag-anak nyo.
Ah, napunta dito kapatid ko.
Okay.
Pag nabagyo, napunta yun.
Oo. Napunta naman.
Para pag inaakalang malakas, nalipat kami.
Ay, nililipat kayo.
Naglipat nga.
Oo. Naglipat ka?
Pero,
Oo, malakas daw yun ah.
Di man naglakas.
Hindi nga. Di man masyado dito sa atin.
Doon sabi sa Catanduanes.
Ay, grabe.
Saka dyan sa Calaguas Island.
Grabe mga idol, sa Catanduanes talagang.
Sa Calaguas Island, sakop ng Vinzons, Camarines.
Wala nang dahon ang niyog. O Nay, anong bibili kong ulam? Mamaya na po tayo magmaritisan at matanghali.
Ay, di ko alam.
<laughs> Anong di mo alam? Siyempre gusto mo, baka gusto mo.
Baka? Oo.
<laughs> Sa bayan pa ako mapunta noon. Tuwing linggo lang yun ay. Gusto mo pala yun, malaga ka pala noon. Ah, sige, sa linggo ano, dadalang kita sa linggo. At wala nun ngayon nagkakatay. Papunta pa akong bayan, ang layo.
Sa Daet ang lagi siguro may.
Oo. Baka daw mga idol, gusto ni nanay. Bibilang ko to si nanay kahit mga 1/4, ano. Ayos na nanay, ano. At pag kalahating kilo na, baka maabod lang tiyan mo noon. Lalo pag hindi namimigay. Ay!
Hindi man isang ka. Hindi isang kain.
<laughs> Laga-laga lang, ano. Sarap ng sabaw nun. Mga idol, bili tayo, bilan natin. Isda na lang, ano, nay, abang ako dyan sa labas. So yan mga idol, mega love shout out nga pala kay Idol Yamar, Family Yamar, ano, at nakita tayo kahapon dyan sa may bahay. Nakilala tayo. Saka yung sa kasamahan niya, di ko masyado ano yung pangalan, pero shout out na rin sa inyo mga idol.
Taga saan sila?
Ay, yung nagdaan po doon sa bahay kahapon, si Brewin Yamar.
Oh.
Ayan, sa mega love shout out po sa pamilya Yamar. Yan, sa may dito po, kababayan din po natin. Ayun, ang gawa ni nanay, oh.
Eh, di pa man ito.
Tibay.
Ginagayaan ko.
Yeah. Nililinis parang ganyan.
Oo.
Okay.
Naalis ba yun? Ito nga ang nababali.
Tinatanggal mo din. Siya nga. Sino may order sa inyo, Nay?
Wala man, pero pag maggawa, may nabili man din, ipigtitinda niya din.
Ah, tinitinda niya.
Norma.
May order pala sa iyo, ano?
Di man mag-order, pero pag dinala sa kanya.
Ayan, at sa kay Ma'am Trixie po, maraming salamat po at hanggang ngayon po ay meron pa tayo na ibigay na supply kay nanay. Masigaw lang po ako dito ng isda. Pag meron.
Ah, pag may nalako dyan, Sa kalsada.
Oo. Dito lang naman po eh, malapit lang sa tabing highway. Oh.